Nagsalita na ang pamunuan ng Movie and Television Review and Classification Board patungkol sa panawagang suspindihin ang noontime show na E.A.T. Kaugnay ito ng isyong kinahaharap ngayon ni Joey De Leon kung saan ayon sa mga netizens, isang malaking paglabag daw sa telebisyon ang ginawa ni Joey De Leon sa programa nilang E.A.T. sa TV5 dito lamang nakaraang Sabado, kung saan ginawa daw joke o katatawanan ni Joey De Leon ang pagpapatiwakal gamit ang lubid.
Mga sinasabit sa leeg.
Ako po! Lubid, lubid, nakakalimutan nyo.
MTRCB naglabas na ng opisyal na pahayag tungkol sa reklamo laban sa E.A.T. Narito ang buong detalye, panoorin. Maingay na pinag-uusapan pa rin sa social media ang ginawa ni Joey De Leon sa kanilang programa sa E.A.T. sa TV5 na naganap nito lamang Sabado. Sa nasabing noontime show, isang contestant ang naglaro sa kanilang segment na Gimme 5, kung saan pinapahulaan sa kanya ang mga bagay na sinasabit sa leeg. Isa lamang ang naisagot ng contestant dito, necklace, dahil naubusan na ito ng oras. Kasunod naman ito, pabiro at paulit-ulit na sinabi ni Joey De Leon sa contestant na lubid. Dapat daw ay isinagot ng contestant ay lubid, dahil isa daw ang lubid sa mga isinasabit sa leeg ng tao.
Mga sinasabit sa leeg.
Ako po! Lubid, lubid, nakakalimutan nyo.
Agad na nag-viral ang nasabing lubid joke na ito ni Joey De Leon dahil maraming mga netizens ang nagalit sapagkat reklamo nila napaka-insensitive daw ni Joey De Leon para gawing joke ang pagpapatiwakal gamit ang lubid. Marami daw ngayon ang dumadanas ng problema sa buhay at madalas ay nauuwi pa ito sa pagpapatiwakal. Kaya hindi daw tamang gawin ito ni Joey De Leon na isang biro. Kaugnay nito, kinalampag ng mga netizens ang pamunuan ng MTRCB para ireklamo si Joey De Leon at ang kanilang programang E.A.T. Panawagan pa ng mga netizens kay MTRCB Chairman Lala Sotto Maging patas ito sa Showtime dahil sinuspindi nila ang programa nila Vice Ganda ng 12 days dahil sa pagsubo lamang nila ng icing ng cake. Dapat ay suspendihin din daw ni Lala Sotto ang E.A.T dahil mas malala daw ang ginawa na ito ni Joey De Leon. Dagdag pa ng mga netizens, hindi porket tito niya si Joey De Leon at tatay naman niya si Tito Sen na isa rin sa mga host ng E.A.T ay palalagpasin niya na ito. Maging patas ka, Lala Sotto. Ito ang panawagan ngayon ng mga netizens. Kaugnay nito, naglabas na ng opisyal na pahayag ang MTRCB ngayong araw. Sa pamamagitan ng isang post, sinabi ng MTRCB na nakarating na at natanggap na daw nila ang mga reklamong ito mula sa publiko. Kaya ire-review daw nila ang mga reklamong natanggap nila ngayon laban sa noontime show na E.A.T. Dagdag pa rito ng MTRCB, binibigyan daw nila ng atensyon ang mga reklamong ito ng publiko kaugnay ng insidenteng naganap sa programang E.A.T sa segment na Gimme 5 na ipinilabas nito lamang Sabado, September 23, 2023. Ayon pa sa pamunuan ng Movie and Television Review and Classification Board o ang MTRCB ay susuriin daw nilang mabuti kung meron ba talagang paglabag na nangyari at kung ang paglabag ba na ito ay pasok sa Presidential Decree Number 1986 or its implementing rules and regulations. Maingat daw na bubusisiin at pag-aaralan ng MTRCB ang mga reklamong ito para maging patas sila sa kanilang magiging desisyon. Maglalabas daw sila ng resolusyon sa mga susunod na mga araw tungkol dito. Ito nga ang pahayag na inilabas ng MTRCB kaugnay ng reklamo ng publiko laban sa insensitive daw na lubid joke ni Joey De Leon.
Anong meron ang isang basher para manira, manira at mamuna ng ibang tao? Inggit. Yun. Yun lang. Inggit.